Marami ang naantig sa pag-awit kagabi ni Zsa Zsa Padilla sa kanyang pamamaalam kay Dolphy na mahigit 2 dekada rin niyang nakasama. Pero ang lungkot ng mga nakiramay, napawi ng masasayang alaala ng Comedy King na binilikan sa kanyang necrological service kagabi. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Isang standing ovation para sa hari ng komedya sa necrological service na alay sa kanya. Ang dalamhati para sa pagyao ni Dolphy bahagyang napahupa ng masayang paggunita sa mga alaala ng Comedy King. Una nagsalita ang kapareha ng karakter niyang si Kevin Cosme sa palabas sa Home Along Da Riles na si Nova Villa, na imbes na magpaluha ay nakuha pang magpakwela.
Usap kami tungkol sa wine. Sabi ko, sana makatikim ako ng masarap na wine. Tapos yun na nga, sabi ko, Tito Dolph, I have something for you. Ako, pakaingatan, pakaingatan. Pagdating ko sa bahay, asan, nasan? Ibigay ni Nova, akin na, akin na. Talagang pinakaingatan at hiningi ni Tito Dolph. Asan, asan? Eto po. Nang buksan, eh patis. Patis po talaga yung binigay ko. Eh, hindi ko naman sinabing wine. Sabi ko, ingatan, baka mabasag.
Sa pagitan ng mga kwento may mga awitin din na nagpaigting ng emosyon sa teatrong ipinangalan sa kanya. Pero ang pinakainabangan, ang pamamaalam ng kanyang partner na si Zsa Zsa Padilla. Standing ovation ang isinulubong sa kanya at pag-akyat pa lang sa entablado ay umiyak na siya. 23 taong pagsasama ang babauning alaala ni Zsa Zsa kay Dolphy.
In loving the man, I came to accept all that came with him. His legacy, his personality, when not in front of the camera, and of course his children. Hindi po naging madali lahat ng yon, pero he was worth it.
Napahikbi rin ang marami ng awitin ni Zsa Zsa para sa Yumaong Minamahal ang ilang linya ng kanya raw paboritong kanta.
Two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around.
Bukod kay Zsa Zsa, naroon din ang mga anak ni Dolphy at iba pang miyembro ng pamilya Quizon.
It was a trying time, but it was a good time because it was like bonus time with our father. And it's something that I will never forget in my whole life. And I'm sure my siblings and Zsa Zsa feel the same. It brought us together.
It made us a family.
Sa red carpet na tila inilaan para sa isang tunay na hari, idinaan ang labi ng Comedy King sa kanyang pagdating sa Dolphy Theater sa ABS-CBN compound. Binasbasan nina Father Tito Caluag at Father Efren Borromeo ang labi ni Dolphy. Kasunod nito, nagkaroon ng private viewing sa kanyang labi ang mga kaanak ni Dolphy, gayon din ang kanyang mga kaibigan at kasamahan sa industriya. Alas 7 ng gabi naman ang nagsimula ang misa para kay Dolphy sa pangunguna ni Father Caluag. Ivan Mayrina, GMA News.